Orasyon at ritual sa kandila para sa pag-ibig. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Aking binabati ang aking mga estudyante diyan sa QC o Quezon City. Maraming salamat din sa tumulong sa akin. Ayaw lamang niya magpabanggit ng kanyang pangalan, pero siya ay napakabuting tao. Maraming salamat din sa Leyte at napakababait ng mga taong nag-imbita sa akin diyan. At pati na rin mismo ang mga taga-Leyte. Hindi ko na mabanggit ang inyong mga pangalan para sa inyong privacy. Babala sa nagamit ng kaalaman ng Nunong Kamatayan. Ito'y aking babala sa lahat dahil narami ang nagamit at nagpa-practice ng kaalamang ito. Nang aking nagamot ang pasyente ay sinabi na sila'y nagpa-practice lamang. Ito'y paalala, kapag kayo'y aking nahuli, hindi ako nagbibigay ng pag-asa sa nagamit ng kaalamang kaliwa. Ang Nunong Kamatayan ay kaalaman ng demonyo, pamarusa at pamatay sa kapwa. Tinuturo nito mismo, step by step, kung paano manakit ng kapwa. Ito'y isa sa pinakamahinang klase ng kaalaman ng kaliwa. Ito'y hindi nakakahanga at napakadaling paganahin. Binibigyan ko kayo ng babala na kayo'y magbago ng puso at humingi ng patawad sa ating mahal na Diyos. Sa paggamit ng Nunong Kamatayan ay inyong binenta na ang inyong kaluluwa sa demonyo. Kayo'y magkumpisal at pagsisihan maigi ang ginawang pananakit sa kapwa. Tanggalin ang kulam at tanggalin ang ritual na ginawa sa pasyente o sa biktima.
At sa mga hired na mangkukulam, ibig sabihin ay mga bayarang mangkukulam na meron pang ginagawang kalokohan ngayon. Tigilan ninyo ang inyong mga ginagawa. Araw-araw halos ay ang dami ko napupuksa ng mga alagad ng kadiliman. Ako'y kailanman ay hindi bumubuhay sa gamutan kapag aking nakita na may kulam, na may barang, o may ataking spiritual ang aking pasyente. Wala nang mangyayari kapag kayo nahuli ko sa gamutan dahil isa lamang ang aking gagawin. Pupuksain ko ang lahat ng mga alagad ng kadiliman sa gamutan. Hindi pa huli ang lahat. Kayo magsisi at magkumpisal at magbagong buhay. Ritual sa kandila upang utusan ang mga espiritu na tulungan ka para mangyari ang hinihiling sa pag-ibig. Tagubilin, ito'y isang klaseng kanan na kaalaman at hindi ito kagaya ng mga gayuma. Ito'y gagana lamang sa mga taong may busilak ang puso, sa mga walang asawa o karelasyon, ikaw at ang iyong maging kasintahan. Malakas ang pananampalataya sa Diyos at walang pag-aalinlangan sa paggawa ng ritual. Ito'y gagana kung ang iyong intensyon ay pakasalan ng tao at hindi sa panandalian lamang. Tagubilin, huwag gagamitin ang orasyon o ritual na ito kung ang intensyon ay hindi maganda sa kapwa. May rebuelta ang orasyong ito. Mga kailangan gawin, bumili ng puting kandila sa unang Biyernes ng buwan. Pangalawa, kailangan ng puting papel na malinis at bago, pati na rin ang pulang ballpen. Lahat ito'y gagawin sa unang Biyernes ng buwan lamang. Pagdating ng alas 3 ng hapon ay magdasal ng general round na debosyon at poder na aking itinuro. Habang kapit-kapit ang tatlong puting kandila gamit ang kanang kamay.
Pagsapit ng alas 6 ng hapon o kapag nag-aagaw na ang liwanag at dilim sa hapon, ay magdasal ng mga sumusunod. Tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. Ibulong ang orasyong ito sa kandila ng 3 beses. Domino meo corpus novis exaltatum. Domino meo corpus novis exaltatum. Domino meo corpus novis exaltatum. Pagkatapos ay ibulong ito. 3 beses kailangan banggitin ang orasyong ito. Benedictionem sa ngalan ng Diyos Ama at ng kanyang mga anghel na ikaw ay maging banal at ibigay ang aking kahilingan na sa ngalan ng kabanal-banalang pangalan ni Adonai. Amen. Iduduktong sa blankong space na yun ang hiling. Ito'y kailangang maayos at kumpleto. Matapos niyan ay sindihan ang kandila. Pagkatapos ay isulat ang orasyong ito sa maliit na papel at basahin ito ng 7 beses habang hawak ang kandila gamit ang kanang kamay. Dios, Dios, liberamus umale date, natam icum noc his omino. Ito'y banggitin ng 7 beses at iihip sa kandila. Ito'y banggitin. Ako si. Banggitin ang buong pangalan. Dapat ay kompleto. At isunod na banggitin ang hiling. Siguraduhin kompleto rin ang pangalan ng iyong iniibig. Sa ganitong usapan ay dapat precise ang iyong nais pati na rin ang iyong hiling. Ito'y kailangan banggitin ng 3 beses. Matapos nito ay ipatong ang 3 kandila sa papel at hayaang maubos ang kandila. Pagkaubos ay tanggalin at itago sa maliit na kahon ang napaglusawan na kandila kasama ang papel ng orasyon na dumikit dito. Ulitin ang ritual sa unang Biyernes lamang at kapag nangyari na ang hiling ay pwede nang itapon ang kahon. Pamilin.
Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga Verbo.